Ilagay na ulit natin yan dyan. Ayan na. Tapos na ang aking loading. Hello mga tropa. Lagay na natin yan dyan. Para ma-defense natin. What's up guys? Welcome to my gaming channel. For today's video po, maglalaro ulit tayo ng Roblox. Pero magbabalik tayo guys sa Anime Defenders. So, click na natin yung play guys. Huwag natin ito patagalin. Sana naman po nag-enjoy kayo sa video ko. So, let's go. So, dito na tayo guys. Ayun, nakuha natin siya. Oh. Pink Rockstar. Um, pwede ba tayo bumili? Ay, meron pa tayo one hundred fifty-five. Ikaw na natin ang makukuha pa natin dito guys. Payet. Eh, ano yan? Fire Leg Master. Meron na ako niyan eh. Okay, so play na tayo guys. Para makapag-ipon din tayo ng pera. Ito nga guys, nakuha ko nga. Naka, naglaro ako. And nakuha ko nakaraan. Tapos ito pa, na, nakuha ko na, nakadalawa na agad ako. Paano tayo upgrade? That was a pretty nice. Play na natin guys. Let's go. Okay, chapter three. Okay, we here? Oh my god, yung wifi. Ayan na guys. Ito na. Ba kasi, ba't kasi ang hina ng signal ko eh. Yan na. Pag... Okay, kung masyadong mahina yung wifi ko. Masyadong mahina. Ba yan? Sorry guys, kung mahina ang aking wifi. Ayan o, ito naman bagal. Bagal mag-loading. Okay, six hundred na. Lagyan na natin dyan dyan. Diba? What a nice. Uh, ang hina ng wifi ko. What is going on? Bagal mag-loading. Ay, lagyan na. Hindi, huwag muna yan. Yan. Nagko-compo yan eh. Nagko-compo. Boom! Ayun o, diba? Ganda. Ilagay na ulit natin yan dyan. Ayan na. Tapos na ang aking loading. Ayan na mga tropa. Lagay na natin, lagay na natin yan dyan. Para ma-defense natin. Yan. What a nice. Ayan, makukuha na natin. We go in. Tapos lagay na natin ang ating legendary. Kung alam kung anong ginagawa na.
Oh. Oh. Ayan na. Wave na tayo guys. Wave na tayo. Oh, upgrade natin yan. Ilan ba si ano na ito? Yun lang ginagawa niya? Oh, ayun. Uy, ano nyo to? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Para maano natin sila. Yan. Uy, yun yung ano, yung may shield. Ano yan? Yung may shield. Ano yan? Ano yan? Wow! Well, this is so nice. Ito ang pinamaganda sa akin. Oh, nagte-teleport siya. Ayun na yan! Ano nyo na? Bilis! Yan, nice one. Ay, paano nyo na yan? Lahat yan, lahat yan. Max unit cap. Ba't, paano ba i-upgrade yan? Yan. Upgrade na lang natin to. Pwede ba tayo maglagay? Ah, bigyan natin yan. Ang dami naman ng grabe! Okay, defense lang kayo guys. Ito, palakasin natin ang yan. Nice one. Guys. Wag! Ano nyo to? Patayin nyo to! Nice one. Ang ganda ng larong to. Well, nai-enjoy ako dito sa larong to. Oh, come on, bro. Upgrade na lang natin yan. I-max na natin. Yan. Max na natin yan. Wala pa tayong pera. To! What? Ang laki naman niya. Well, that was so nice. Yan, ano nyo na yung mga yan. Baratatatatatatang. Ah, lalakas sa mga defenders ko. Oy, ito, to, to. Upgrade ko na kayo para kayo lumakas. Yan, para kayo lumakas. Para lumakas ang iyong damage or taas pala. Hindi pala sa damage yun. Oh, ayun, nakikita. Oh, ano to? Nakaka-earn lang ng money. Wala tong damage? Huh? Ano ginagawa niyan? Oh, legendary nga guys. Wag! Ay, tapusin nyo na yan. Upgrade ko kayo para lumakas kayo. Para malayo ang iyong defense. Yan, imamax ko na kayo. Max ko na kayo guys. O, ayun oh, no.
Wow! Okay, okay, okay. Galingan nyo, galing yung mga defenders ko. Max na kayo ba yan? Bilhin na natin yan. Ah, bilhin natin yan. Para lalo sila ng ano. Yan. Ganda pala na ito eh. Ratatin nyo yan. Ratatin nyo. Ratratin nyo guys. Ratratin nyo yan. Bilis, bilis, bilis nyo, bilis nyo. Yan. Okay, lakasan na natin na sila guys. Para lalo silang lumakas. Yan. Oh, wave twelve na pala tayo. Lalakas naman na itong mga ito. Ito ginagawa pala na ito, earn lang eh. Maybe. O baka pa ano da, da, baka tayo mas binibigay na ito kapag tapos na. Upgrade na natin. Para tapos na agad. Ay, tama na yan. Tama na yan, guys. Sarap mag-enjoy dito. Look at this world. Oh my God. So, nakikita ko guys, level two na pala. What? Level two na pala ako? Level two na pala ako, guys. Tapusin nyo na. Ay, dalawa na lang. Dalawa na lang. Dalawang wave na lang, guys. Yeah, yun na yan. Ano yun na yan? Oh, ito na. Ano yan? Bandit Elite. Bilis, bilisin nyo. Tapusin nyo na. Tapos na. Ah, patay. Oh my God. Kaya pa, sige na, sige na. Ano nyo na. Upgrade ko na kayo. Ipamamax ko kayo. Mamamax ko kayo lahat. Yan, mamax ko kayo lahat, guys. Mamax ko to lahat para lumakas sila. Para mamaximum sila. Uy, two K. Nice one. Ang dami naman ng mga mobs dito. Oh, ang lalaki na na ano, na, ano nila, buhay. Well, bago pa lang kasi ako dito eh. Kaya mga mahihina pa ang aking mga nakuha.
Nice! Uh, wave fourteen completed. Ayan na. Last na lang. Natapos na na. Ayun na! What? Oh my God! Ano ito, boss? Ayan na, lion. Patayin nyo na yan! Sige, meron pa. Lion ta... Ano yan? Lion Tamer. Patayin nyo na yan. Patayin nyo yan. Bilisin nyo, bilisin nyo. No, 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 no. No, no, no. Sige, bilisin nyo, bilisin nyo. Tapusin nyo, tapusin nyo, tapusin nyo. Tapusin nyo na! Allah! Eh, bilisin nyo. Ano nyo na yan? Ano nyo na to? No, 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 no. Baka makapunta siya sa ano natin sa dito na. Baka makapunta yan dito. Oh, yan na. seventy-three health. Nice! Woo! Okay, back to lobby na tayo, guys. So, may nakumpleto na tayong quest. one hundred fifteen. At sana naman makuha natin ulit ang... Wait, what? Ba't nag-iba na? Sino to? Ah, Admiral of Ice. Oh, wait! Let buy it. Krill. Nagawa niya. Krill. Well, gusto ko maka maano na ito eh. Gusto kong bumili na ito. Wala akong pera. Yan na, yan na, yan na! Rare ulit. Yan na. Ano ulit makuha natin? Rare ulit. Ubusin natin pera natin, guys. Kung ano yung makukuha natin. Okay, ubusin natin yung pera. Wala na akong pera. Last na lang. Ano to? Oh! Let's go! Nakuha na natin, guys. Nakuha na natin ang isa. Nakuha na natin si... Ano tawag na yun? Ito. Equip na natin yan. Palitan na. Tapos, anong ginagawa niya? Damage fifteen. Okay, so play ulit tayo, guys. Let's go.
Tingnan natin kung ano, ano, gaano kalakas to. Chapter four na tayo guys. Start. Ay, maglagay na tayo ng ating ano. Um, okay. Hindi na tayo rin. Bigay! Ayan na. Ayan na guys. Tingnan natin kung gaano kalakas to. Ayan na. Baka ta- ay, tatalon din? Parang ano? Sasuke? Wait, si Sasuke ba to? <laughs> Kamukha niya yata si Sasuke guys. Okay, ratatin mo lang yan. Tignan natin kung gaano kalakas. Ayan na. Bayet. Ay! Ganun din! Okay, okay. Te-teleport siya guys. Ang ganda na ito ah. What? Mm, that was so nice. This, this is a vertical. One hit lang oh. Okay, bili ulit tayo niya. Tapos bili tayo na yung... Sige, bili lang natin muna na to. Wag! ten damage, fifteen damage nga. Ano, ilan na damage ko? thirty-two. Bili na natin yan. Para lalo silang lumakas. Ang galing oh. Wala, kahit ma-epic ako, at least ano, na-upgrade ko sila. Ano? Wow. Bag, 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 bag. That was so nice. Ganda ng ano natin ngayon, guys. Kahit epic lang, oh. Ah, nagagandahan ako sa larong to. Upgrade na natin yan. Sige. Tapusin nyo to. Ilang minuto lang tayo dito. Matapos natin to. Hindi tayo niyan. Wala akong pera. Wala tuloy ako niyan. Wala tuloy ako yan. Okay, wait, wait. Natin yan dyan. Yan. Yan. Dapat kasi lahat sila guys ay puro upgrade. Dapat max sila lahat. Para mabilis tayo makakuha ng pera. Yan na, yan na. Ay, kailangan pa natin maka-level five dito. Oh. Upgrade na natin to. Dapat Natin natin. Para maganda. O, diba? Tignan mo. What a nice. This is so pretty nice. Yan na. Eh, tapusin nyo na. Okay, tapusin nyo na yan. Ayan na, ninyo na yan. Ratarta nyo. Eh, bili tayo niyan. Para maano natin. Dapat dito lang sila. Na, pinagraratrat na oh. Wait, what? Wait, wave ten agad tayo, guys. Na. Okay, ano nyo na yan? Nice one. Wave eleven completed agad. Ang bilis. Wave twelve na tayo, guys. Eh, ano nyo na? Ratrat nyo na. Ratatatatata. Bili natin lahat to. Oh! Ah! Okay, ganun pala yun kapag nag-upgrade sila. Oh, pretty nice. Galing, oh. Wow! Gagi, ang ganda. Ganda yung wa, wa, wa punch. Wa punch, guys. Sheesh! Oh. Napakalakas na nakuha natin. Ewan ko maganda siya. Pero na, maganda siya sa akin. Sarili ko. Maganda siya sa akin. Ah, natin nyo yan. Upgrade na natin itong mga ito. Upgrade din. Ah. Wow! Wow! Woo! Ganda! Dito po siya. Ba't may shield pa kasi? Ano ba yan? Oh, loob ko. Boss agad, guys. Wow! Ganda! Oh, yung boss. Ah, pinilit na na naman. Ayun na. Bilisin nyo, bilisin nyo. Ratatatata. Okay, dalawa na lang ulit para tapos na. Wow! Dapat. Sheesh!
Woo! Ang ganda nito. Nagaganda. Nagaganda ito. Ah. Sige guys, barila natin yung lahat. Go, go. Tignan mo yung bawas. Oo, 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 oo. Ang ganda, grabe. Nagagandahan ako. Let's go. Yan, natatin niyo yan. May shield pa sila, oh. Sige, sige, sige. Ano nyo na yan, guys. Ano nyo yan, ano nyo yan. Yeah, ano nyo yan. Nine, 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 na. one thousand three hundred sixty H P. Ayun na. Bawas. Patay. Ayun na, boss na tayo, guys, boss. Ay, hindi pa, boss. Ayun na yung boss. What? three thousand eight hundred six. Oh no. Okay, sige, lakasan nyo lang, lakasan nyo lang. Tapos natin to, guys. No! Sige na, ratatin nyo na. Sige na, sige na, tapusin nyo na. Wow! May powers din! Hindi siya lang nagawa. Bilisan nyo na, bilisan nyo na. Mukhang di natin natin ito matatapos, guys. Tatalo yata tayo. No, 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 no! Nice, nice, nice one. Nice one. Nice! Woo! Yes, we did it, guys. Let's go. Salamat sa panonood. Video. Um, click lang na like and subscribe. Appreciated ko naman yon. Subscribe na lang po kayo kung gusto nyo pong manood ng for more videos. At tutuloy ko na lang to. Kaya like and subscribe. Subscribe mga
Fucking around, acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with the view.